Ayan, ang paligid, oh. Para may mga cottages, oh. Like this one. Na meron ditong may bulto ni Mama Mary. Guys, oh. Yung paligid, oh. Nature. I love nature. Nasa yung falls. Ganda. Alright. Dinadaanan namin, oh. May tubig na talaga. Si Alden, Alden, kaway naman dyan. Lumayo ka na naman ang lumayo. Ano, may falls na agad dito, oh. Mini falls.
Ayun, oh, maganda to, no?
Eh, sarap maligo nito. Tanggal hangover nito. Ganda, oh. Get that. Chicken. Saan tayo pesto dyan, ah?
Dito na, wala eh.
Walang bayad dyan. Libre yan. Ayan, oh. May mga kasama tayo dito. Yan, yan, yan.
Ito kami sa ano, low budget.
Low budget kami. May, mahirap lang ah.
Low budget cottage kami.
Hindi pa nasahod sa KAALAMAT eh.
May, mahirap lang kami, mahirap.
Hindi pa kami nasahod na, lalo na pag sumahod kami.
Oo, wala, wala pang budget eh.
Baka nasa ano na kami.
Boracay.
Bura, Burakat. <laughs>